Welcome back to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Tama. Nitong mga nakaraang buwan, ipinahayag ng Department of Social Welfare and Development (DSWD) ang kanilang pangako na palakasin ang mga programa para sa mga nakatatanda, kasunod ng paglipat ng mga tungkulin at programa para sa senior citizens sa ilalim ng National Commission of Senior Citizens (NCSC). Ano ang konteksto? Noong mga nakaraang taon, ang DSWD ang pangunahing ahensya na nangangalaga sa mga programa para sa mga senior citizens sa bansa, tulad ng social pension, assistance programs, at iba pa. Subalit, ayon sa Republic Act 11350, na lumikha sa NCSC, ang mga mandato at responsibilidad para sa kapakanan ng mga nakatatanda ay ililipat na sa bagong ahensyang ito. Sa kasalukuyan, isinasagawa na ang transition ng mga programa mula sa DSWD patungo sa NCSC. Ano ang ipinangako ng DSWD? Patuloy na suporta: Sinabi ng DSWD na kahit na mailipat na ang mga programa, makikipag-ugnayan pa rin sila sa NCSC para masigurong maayos ang implementasyon. Mas pinahusay na serbisyo: Tiniyak ng DSWD na habang sila pa ang may hawak ng ilang bahagi ng programa, sisiguraduhin nilang makakarating ito sa mga benepisyaryo ng maayos at mabilis. Collaboration sa NCSC: Makikipagtulungan sila sa NCSC upang mas mapalakas ang mga mekanismo ng serbisyo para sa mga nakatatanda. Bakit ito mahalaga? Marami sa mga senior citizens sa Pilipinas ang umaasa sa mga programang ito, lalo na sa social pension na nagbibigay ng buwanang tulong pinansyal. Ang maayos na paglipat ng tungkulin ay mahalaga para hindi maantala o maputol ang mga benepisyo. Kung gusto mong malaman ang mga konkretong programa na palalakasan o kung paano maka-access ng tulong bilang senior citizen, maaari akong maghanap ng pinakabagong impormasyon o gabay mula sa DSWD o NCSC. Gusto mo ba akong mag-check online para dito? At sana'y naibigan niyo ang aking video tungkol sa paglilipat ng mga programa at serbisyo ng NASC na ililipat ng DSWD na sinisimula na ngayon at magiging ganap na pangangalaga na ng NASC sa mga senior citizen. Please like and share, hit notification bell for my new video updates. Thank you.